Alam nyo ba, marami ding advantage ang Japan e-visa. Ako si Diane, I live here in Singapore for more than twenty years. Today nga guys, ay kukunin na natin o i-collect na natin yung Japan visa ni Hubby.
Sana.
As you know, na-reject nga yung e-visa niya. Sa hindi pa nakakaalam kung saan yung Japan Embassy, kung alam niyo po yung Philippine Embassy dito sa Singapore, harap lang po niyan is yung Japan Embassy. Malaki din talaga ang advantage ng e-visa ng Japan. As far as I know, meron ding e-visa ang Japan sa Pinas. Check nyo na lang guys. Imagine hindi nyo na kailangan mag back and forth pumunta dito sa embassy. Pag e-visa na lang ang gagamitin nyo at makakasave po kayo ng time, effort, and of course, money.
Ito guys, ang Philippine Embassy.
Pero guys, kung malapit na yung flight ninyo, hindi ko ina-advise na mag-e-visa kayo kasi nakaka-stress din po yung paghihintay.
Ayan, and then ito naman yung Japan Embassy. Kaya napakalapit lang, hindi kayo maliligaw.
Minsan kasi guys, hindi lang five days, almost one month ang pag-aantay ng e-visa.
Lalo na lalo na
Sa e-visa nga pala guys, single entry lang yung ina-approve nila. Follow for more!